वो तो बात की चीजें हैं ना।
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So may tanong dito ang ating sister na si Hanin Al-Hanani. Sabi niya, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad. Pwede bang magsala ng Isha kahit 1 AM na?" So, ang Salatul Isha, mga kapatid, ito po yung sala na may pinakamahabang oras at ang pinakamainam na pagsasagawa nito ay ipinagpapaliban natin. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung hindi lang nahirapan ng kanyang umma, ay pagpapaliban niya palagi ang oras ng Salatul Isha. Halimbawa, ang Salatul Isha is alas 7. So, ang pinakamainam na isagawa ito ay mga alas 8, alas 9, alas 10, alas 11. Yan po yung pinakamainam na oras nito. At siyempre, ang oras nito ay hanggat hindi papasok ang pajar. Hanggat hindi papasok ang pajar ay oras pa po ng Isha yan. Pero huwag naman, sabi ng ating mga scholar, na sa after ng kalagitnaan ng gabi ay doon mo pa isasagawa. Katulad halimbawa 1 AM, so hindi na siya mainam na isagawa mga 1 AM na po. Pero kung maisasagawa mo siya mga ganyang oras, wala naman pong problema. Pero pinakamainam, huwag naman sa ganyang oras po. Siguro mga alas 11, alas 12 pwede pa po. Kasi ang 1 AM is mga oras po ng emergency na po na kailangan maisagawa na po. So yan lang po. Allahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.